Li- ligo? Yes, ligo. Lukaw, ligo ka doon.
Okay.
Lolo? <laughs> Itong mukha. Ang problema? Eh ano ngayon kung mainit? Li- ligo? Yes, ligo. Eh di maligo ka doon. Problema ko ba yun kung maliligo ka? May ginagawa ako dito eh. Lukaw, ligo ka doon.
Okay.
Lolo? Aba, naligo talaga yon. <laughs> Talaga na. Naintindihan mo yung sinabi kong ligo? Gabi man. O, paano ka magsabon? Paano ka mag-shampoo? <laughs> Sabi ko lang naman kasi sa kanya, guys, na ligo, ligo. Tingnan mo ginawa ni Lolo na. Ayan, nasa planggana na talaga. O, wait lang, maligo na. O, dyan ka lang. Kuha na ako ng shampoo tsaka ano. <laughs> Naligo na kasi talaga si Lolo, guys. Ang talino naman ni Lolo, guys, na nakita niyo si Lolo. Sabi ko, ligo ka. <laughs> Naligo nga mag-isa. Kaso nga lang, walang magsasabon sa kanya. Walang magsashampoo. O, paano ka makaligo? Ganyan lang, babad lang. <laughs> Wala, naligo ka.
Naligo ka man nung nakaraang araw eh. Kaya pala ang puti-puti mo kasi lagi kang naliligo. <laughs> Lagi kasing naliligo kaya puting-puti na, oh. <laughs> Okay, naligo ka na eh. Naligo na si Lolo guys eh. <laughs> Hindi paliguan na si Lolo. Oh, kasi nandito ka na sa tubig, hindi sashampuhan na rin kita ah. Oy guys, ang gamit po pala natin guys sa pagpaligo ni Lolo guys, ito po yung Tropang L shampoo. Nakikita niyo yung ano guys, nakikita niyo yung balahibo ng Tropang L, nakikita niyo yung talagang uh, napaka-shiny yung balahibo nila, ang ganda ng balahibo nila, di ba? Kasi po, dahil din po sa Tropang L Pet Products. Okay, so ito pong shampoo na gamit ni Lolo, ito po yung variant ni Lolo, yung lavender. Okay, so mabibili nyo ito guys sa shop namin sa Shopee. Bago na po guys yung shop namin sa Shopee, wala na po yung before. Yung link po ng shop namin sa Shopee, ayan, andyan po sa post natin or nasa comment section po. I-click nyo lang yan guys. Matik, mapupunta na kayo doon sa shop namin sa Shopee. Okay, so ayan. <laughs> Paligo na talaga si Lolo eh. Grabe man, tingnan nyo naman si Lolo guys. Oh. Ang bihit paliguan guys. Oh. Para lang akong maglalaba dito ng puting labahan oh. <laughs> Ito guys, lavender to guys ha. Ito yung variant ni Lolo guys. Yan. Bula po siya. Tsaka, mmm, ang bango. <laughs> Mabango. And then after maligo guys, gamitan po natin ng ano, pabango. Ito po yung Tropang L Pet Cologne. Non-alcoholic po ito, no? Alcohol free. Safe din to sa mga dogs. At saka long lasting ang amoy guys. Tsaka sobrang bango. Yung mga avid talaga, yung matagal nang gumagamit ng Tropang L Pet Products. Alam nyo yan, di ba? Kaya suki na. Pero ngayon kasi guys, bago po yung shop namin sa Shopee. Abaw, oh, tingnan nyo naman guys, oh, talagang gustong-gusto din niyang pinapaliguan eh. Mm, ang bango naman ng lolo ko na yan, oh. Ang bango naman ng lolo namin na yan, ha? Hmm? Kiss daddy, kiss. Mm.